Na pag-uusapan po natin yung katatapos lamang po na unos, no, na dala ho ng Super Typhoon. Ngayon naman si Zoraida, kaya kailangan ho talagang dapat parati tayong I am ready, no? Nito ho nga Bagyong Yolanda, aabot po sa 2,000 ang sugatan matapos po yan na syempre manalasa, no? Yan pong datos na yan ay mula naman sa NDRRMC. At mga kapuso, kung hindi humaagapan yung mga sugat na yan, eh ba, maaari naman daw mauwi sa tetano. Ang tetanus infection, yan po naman ang ipapaliwanag sa atin ni Dr. Albert Diaz, ang Medical Specialist 2 at Regional Toxicologist Coordinator ng DOH-NCR. Good morning po sa inyo, Dr. Diaz.
Good morning po, Connie.
Yes, oo. Unang-una sa lahat, ganito hong mga sakuna, no? May mga nasusugatan talaga. Ano ho ang eksplanasyon natin sa pagkakaroon ng tetano?
Ang tetanus po ay isang serious illness, no, life-threatening at fatal. At ito po ay nakukuha gawa pag pumasok po ang mikrobyo Clostridium tetani sa sugat po, no. So ito po ay nakakatakot sapagkat ito po ay maraming komplikasyon. Usually ito ay sakit ng central nervous system.
Ayun. So, ibig sabihin kasi para maintindihan lang, ano, yung mga nasugatan doon sa hagupit ng super typhoon, yung mga natamaan ho ng yero, napako, yan, pa pwede yan.
Apo, ito po ay isang magandang candidate para magkaroon po ng tetanus infection.
Okay. So, unahin po natin ngayon, may mga first aid po tayo dito. Kung halimbawa, meron ho tayong makukuha, ano, ng mga gamot, no, ano ho yung mga uunahin nating gawin para makaiwas po tayo sa tetano?
So kung halimbawa po ay meron pong isang tao na nagkaroon ng sugat, no, at ito naman po ay hindi life-threatening, no, at ating aatinan po ang kanyang sugat, make sure na bago tayo mag-atin, maghugas po tayo ng ating mga kamay, no.
Okay.
So pagkahugas po ng ating mga kamay, siguraduhin po natin na kung wala tayong makukuhang mga betadine, povidone iodine or mga alcohol, kahit yung running water lang po, no.
Pakita ko natin, ha. Okay. So, yung natural na hugas lamang ng kamay, ano?
So, opo.
Okay. So, gaano katagal ho dapat natin, ano, kung may sugat?
So hugasan. Oh, make sure na hugasan po mabuti sa running water, no? At kung may sabon po, pwede po tayong magsabon, no? So, sabunin po natin ang sugat po, no?
Ayan. Okay.
So, pagkatapos po nito, kung wala na po tayong mga iba pang mga panlinis, no, mga antiseptics, no, pwede po natin siyang takpan, no?
Alright.
At pumunta po sa health service provider o sa mga health centers at magpakonsulta po kaagad immediately. Pero halimbawa naman po may mga sa bahay, may mga available tayo na mga antiseptic katulad ng povidone iodine at alcohol, pwede po natin gamitin yon.
Oo. Pwedeng gamitin din yon. Oo.
Tapos linisin po natin.
Pakita lang natin, ha. So, yung mga alcohol, yung mga ganyan, pwede ho natin yung magamit just in case kung meron tayong supply, no? Ang nakakalungkot ho kasi doon sa mga nakaranas ho doon sa bagyo, eh talagang wala sila kahit tubig, no?
Apo.
Yung tubig na ipapanghugas ho nila, ipapang-inom na lang nila, di ba? So, karaniwan pag ganyan talagang Immediate ho yung need na kung may makakita ho tayo, kahit konti man lang, mapunasan.
Opo, mapunasan po.
Okay.
Tapos po kung meron tayong pantakip, halimbawa ng gasa po, takpan po natin po.
Pwede rin.
Make sure po, opo, yes, Ma'am Connie po.
Kahit na anong malinis na cloth for that matter, pwede yon.
Halimbawa at sa sugat naman po ay may mga bubog o may mga debris po ng mga sa loob po, make sure na dapat pong tanggalin po natin ito bago natin takpan.
Oo. Sa loob mismo ng skin, oo. Ayun. Alright, mga kapuso, ayan po ang mga tips naman mula naman kay Dr. Albert Diaz. Magandang umaga. Thank you very much for your tips po. Maraming salamat.
Salamat din po.
Opo, mga kapuso, importante ho natin talaga maalagaan ang ating kalusugan. Kaya alamin po natin syempre dapat yung mga kinakailangan natin gawin sa oras po ng sakuna. Samantala, puntahan na po natin si Suzy.